Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, nagiging mas maingat ang Aries sa mga desisyon. Lalo na pagdating sa pera, hindi basta nagtitiwala at mas pinipili ang magtrabaho ng mag-isa. Ayaw sa usapang bastos at sa mga taong may kalokohan lalo na kung may kinalaman sa pera. Mas nais ang mapayapang trabaho at masinop na pamumuhay para sa kapakanan ng pamilya. Sa paggastos, mas pinipili ang pagiging matipid kaysa pabaya. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay mabilis at biglaan, laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, nagiging masinsinan ang Taurus lalo na sa usaping pera. Walang oras para sa mga usapang pautang at hindi gusto ang abala sa trabaho. Masinop sa lahat ng ginagawa at mas pinipili ang linis at ayos sa bawat kilos. Maiksi ang pasensya kaya hindi hilig ang mga mahabang usapan. Kung may sinabi, sisiguraduhin na gagawin basta nasa tama. Ang trabaho ay tinatrato ng seryoso para maiwasan ang gulo at mapanatili ang magandang daloy ng araw. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay mabilis at biglaan, laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, nagiging seryoso ang Gemini sa trabaho at inuuna ang kapakanan ng tahanan. Maingat sa pananalita upang hindi makasakit ng damdamin. Hindi hilig ang mga kalokohan o tukso lalo na sa usaping pag-ibig. Masinop sa pera at inuuna ang pangangailangan ng pamilya bago ang ibang tao. May disiplina sa pagtatrabaho at laging naghahanap ng paraan para mas mapaganda ang resulta ng ginagawa. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay mabilis at biglaan, laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, nagpapakita ng kahabaan ng pasensya ang Cancer, lalo na sa trabaho upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa pamilya, nagiging gabay at nagbibigay ng tamang payo upang mapanatili ang kaayusan. May matinding pakiramdam kung kanino dapat makisama at mas komportable na magtrabaho ng mag-isa. Ayaw sa mga usapang bastos o hindi kaaya-aya, kaya't agad umiiwas sa ganoong sitwasyon. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay mabilis at biglaan, laging maging maingat.
Leo. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, nagiging masinop ang Leo at iniiwasan ang anumang gawain na maaaring magdulot ng pagkawala ng trabaho o hanap buhay. May disiplina sa salita at kapag may sinabi, sisikaping tuparin ito. Sa tahanan, mas ikaso sa mga mahal sa buhay lalo na sa pagkain at kalusugan ng pamilya. Sa pera, patas at walang gustong lamangan para maiwasan ang gulo. Maingat sa pamumuhay at ayaw umasa sa iba para matapos ang gawain. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay mabilis at biglaan, laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, nagiging matapang ang Virgo sa trabaho upang masigurong maayos ang lahat ng magagawa. Hindi agad nagbibigay ng kaalaman o impormasyon sa iba at mas pinipili ang maingat na kilos. Laging nasa isip ang ikauunlad ng pamilya at hindi basta nagpapautang lalo na kung alam na makakasama. Masinop sa pera ngunit may kaluwagan pagdating sa mga mahal sa buhay. Ayaw ng usapang walang kabuluhan o pakikialam sa buhay ng iba. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay mabilis at biglaan, laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ang Libra ay magiging masipag at mapanuri. Madali ring mainis at magduda, kaya iwas sa mga usapang mahaba at paligoy-ligoy. May ugali na hindi nagpapadaan sa mga gawain at hindi rin basta nagpapapaniwala. Maaruga sa magulang at bukas palad sa pagtulong. Maingat sa salita at may katapangan sa paninindigan, kaya hindi madaling mapakiusapan. Ayaw ng mga usapang kaberdehan at tukso tungkol sa pag-ibig. Sa gabi, hihingin ng katawan at isipan ang pahinga. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Scorpio ay tahimik ngunit matapang ang kalooban. Kapag may trabaho, masinop at inuuna ang matapos ito ng maayos. Mas nais na kumilos ng mag-isa at laging nakahandang tumulong sa pamilya at magulang. Ang binitiwang pangako ay pinipilit tuparin, at ang paghawak sa pera ay may pag-iingat, mas iniisip ang pag-iipon kaysa paggastos. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat.
Sagittarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay masigla at puno ng sigasig sa trabaho. Hindi hilig ang usapang suhulan at hindi rin basta nagpapautang. Masinop at disiplinado, inuuna palagi ang matapos ang mga tungkulin. Sa pakikitungo sa mga bagong kakilala, may pag-iingat at hindi agad nagbibigay ng tiwala. Ang nais ay umunlad kaya hindi nagpapaliban sa mga gawain. Malambing sa usaping pag-ibig at maingat sa paggastos. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Capricorn ay maingat at ayaw ng pagbubuhat ng sariling bangko. Hindi rin komportable sa mga taong mapagmataas dahil alam na maaaring bumaliktad ang kapalaran. Mas gusto ang pagtatrabaho ng mag-isa at laging nag-iingat sa pagsasalita upang walang masaktan. Inuuna ang pamilya sa lahat ng bagay at ayaw ng usapang suhulan o mga kwentong walang saysay. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Aquarius ay maingat sa pananalita upang iwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, handang pagtiyagaan kahit mahirap, basta't may maayos na resulta. Laging iniisip ang pag-asenso kaya masipag at may disiplina. Ayaw ng usapang kaberdehan at hindi rin hilig ang usapang utang. Ang pera ay nakalaan para sa pamilya at may pag-iingat sa paggastos. Malambing at tapat sa usaping pagmamahalan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Pisces ay ayaw sa mga usapang may halong kalokohan lalo na kung pera ang paksa. Sa trabaho, maingat at masinop upang makaiwas sa suliranin. May katapangang mailalabas kapag kailangan at laging nagsasabi ng dapat gawin para malinaw ang samahan sa pamilya. Matyaga sa trabaho kahit mahirap at laging iniisip ang pag-iingat sa bawat kilos. Nasa isip ang pag-iipon upang may magamit sa oras ng pangangailangan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat.